Hello guys! Welcome to my mini vlog! Ito, may update ako sa aming munting bahay. Nagpagawa kami ng temporaring garahe kasi wala pang budget. Kaya ganyan na muna. Ayan. Yan lang ang nakuha kong video um, habang ako'y nandun. Tapos yan, nagpatanim ako ng mga puno. May ano yan, may mango, kalamansi, dalandan, at saka rambutan. Ayan. Kasi sobrang init dyan pag ano, pag summer. Buti nga ngayon ay ano, naulan na. Ayan. Bumili, binili ko yan ng mga ano yan, mga halaman, yung grafted na ano, na puno yan. Hindi siya masyadong lalaki, gagabo lamang. Ayan. May kalamansi, dalandan, mangga, and rambutan. Thank you for watching. Bye!